Magandang umaga po mga kamanok. Welcome po sa ating YouTube channel at ganun din po sa ating F B page. Doon po sa mga hindi pa nakapag-follow sa ating F B page at nakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay pakisubscribe na lang po at pakipollow na din para lagi po kayong updated sa mga bagong video kong ina-upload. Bali matagal-tagal din po tayo nagbakasyon mga kamanok at ngayon po ay nakabalik na po tayo dito sa Cavite. Bisitahin naman po natin yung ating mga manok at pupurgahin na rin po natin. Bali ito pong mga manok ko ay iba po yung nag-alaga sa kanila. Titingnan po natin kung okay yung mga kondisyon nila. So ito po yung ating abuhin. Ayan. Maganda naman yung itsura mga kamanok. At naipo ko na din yung katawan nila. Okay naman. Maganda naman. At yung ating Elgama Gray ito. So yung isang talisain. At ito yung isang Elgama Gray din natin. Uh, ating White Kelso. Uh, yung ating Naked Pit. Walang kaliskis. At ito yung bulik natin mga kamanok. Uh, magaganda naman yung mga katawan nila. Naked Pit natin na inahin. Ito yung Gilmore natin na pulit, dumalaga. Ah, yung ating S B R. At yung ating Elgama Gray na broodhen. Ayan. Bali, ito pong dalawa mga manok ay isasalang na rin natin. Bali, bago natin turukan o i-condition ay pupurgahin muna natin. Isasama na natin yung lahat ng manok dito, yung mga stag natin. Sa ngayon po mga kamanok, ang isi-share ko naman po sa inyo ay yung ginagamit ko sa pagbacterial flushing. Bago po ako magpurga ng manok ay binabacterial flushing ko po muna sila para ma-wash out po yung bakterya nila sa katawan bago tayo magpurga.
Two days before, bago ako magpurga, binabacterial flushing ko po yung aking mga manok. At ang gamit ko pong pang bacterial flushing ay kahit ano pong uri ng antibacterial. Ayan, ito po yung sa ngayon na Ambroxetil. Ito po yung gagamitin ko. At ito, sinasamahan ko po nitong antiparasitic o yung anti-parasite. Ito po, ivermectin. So hinahalo ko po dito yan pag ako'y nagbabacterial flushing. Itong ivermectin para nang sa ganun, yung mga parasite nila sa katawan is mawala. Ayan, bali, nagbigay na po ako nito kahapon at pangalawang araw ko na ngayon. Bali sa umaga, alas sais o alas siyete ng umaga, bago ko sila pakainin, ihalo ko na po ito sa tubig. Itong Ambroxetil at ivermectin. Tapos papainumin ko sila. Yung tamang-tama lang bago ko sila pakainin ng mga alas otso. So ganun po yung pamamaraan ko mga kamanok sa pagbabacterial flushing. Pwede naman din po pakakain ng mga manok natin. Magkanaw po tayo ng Ambroxetil at ivermectin. Tapos yun yung papainom natin sa kanila. Pwede naman din po yun. Nasa inyo po yung proseso kung paano nyo gagawin. Pero yung proseso ko po is pinapainom ko po muna sila. Wala pa pong laman yung butchi nila. Para yung maabsorb po agad nila yung ano, yung ibibigay nating gamot. Bali ganito lang po yung ginagawa ko mga kamanok. Pinapaghalo ko lang po itong Ambroxetil at yung ivermectin. Bali pa two days ko na po itong pagbibigay sa kanila. Tunaw na po. Bali lalagay po natin, no, para mainom na nung ating S B R. Ayan. Yung sakto lang po na mauubos niya mga kamanok yung bibigay natin. Ganun din po sa mga tandang natin. Tapos tsaka po tayo magbibigay ng patuka. Hmm. Yan po yung Gilmore natin mga kamanok.
Bali, ayan po, matapos ko silang bigyan ng bacterial flushing, binigyan ko na din po sila ng patuka. Eh, bali, two days na po natin silang binigyan ng bacterial flushing. Kunti lang din po yung binigay kong patuka sa kanila ngayon para mamayang hapon empty po yung kanilang butchi at saka yung kanilang balon-balunan para pagbigay natin ng pamurga natin, tumalab po maigi sa kanila. So yun lang po mga kamanok, hanggang dito na lang po yung video ko. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon kung ano yung binibigay ko o hinahalo ko kapag magpupurga ako sa pagbabacterial flushing ng aking mga manok. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.